Papunta na po kami.
Ayan mga kalingap, bali nandito tayo ngayon sa channel ni Mr. Ron Official. Kung mapapansin nyo, may dala-dala siyang bigas kasi papunta sila Kinadara. Kasama niya yung K-Boys, syempre with Kalingap Rab. Ayan, siya yung re-reaction na natin ngayon. Pero bago yan, syempre wag natin kalimutan, magpasalamat lagi sa itaas. Ano man mga pagsubok natin sa buhay, may mga natatanggap man tayong biyaya o wala, lagi pa rin tayo magpasalamat. Ano man planuhin natin sa buhay is sa kanya natin idulog. At syempre, wag din natin kalimutan Kuya ValSantosMatubang, ang ama ng Kalingap, Ate Edna Vlogs, at syempre Kalingap Rab. Isama na rin natin si Mr. Ron Official. Wag natin skip yung kanilang mga ads para dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Kasi ang pagtulong ng Kalingap ay hindi biro, talagang pang habang buhay, talagang may pagbabago sa bawat buhay ng pamilya. Kasi edukasyon at pabahay. Kaya sa hindi pag-skip ng ads, ayun, makatulong man lang tayo. Isa na to si Mr. Ron Official na talaga natutulungan ng Kalingap ngayon, lalong-lalo na ni Kalingap Rab, dahil medyo naglaylo yung channel niya dahil nung manakaraan is nagka-problema siya sa pamilya. Kaya ayan, sa ngayon, sumasama-sama muna siya sa K-Boys, kay Kalingap Rab, para naman kahit papano is manumbalik yung kanyang channel, makilala siya uli or basta yun, manumbalik nga. <laughs> Ayan, bale, support natin si Mr. Ron kasi isa siyang charity vlogger slash scouter. Ayan, panoorin natin yung pagsama-sama niya muna kay Kalingap Rab. Pero itong ipapakita ko sa inyo is yung namili sila sa grocery kasi inutusan sila ni Kalingap Rab para mag-grocery para dalhin kina Dara. Ito, panoorin natin.
So ayan po mga kalingap, nandito kami ngayon sa HP para dalhan po si Dara ng grocery. Ayan, pinabili po kami ni Kalingap Rab dito ng grocery, bigas at iba't iba pang pangangailangan ni Dara. Ayan. What's up, bro? Ayan, good morning. Ayan, good morning. Napaka-supportive ni Kuya David. Ayan, mga gamit pang babae para kay Dara. Ayan. So, yan, sabi ni Kuya David, kailangan kumpleto si Dara kasi nga sila lang yung tao sa kanilang bahay. So kailangan nila na kumpleto yung mga gamit. Sabi rin ni Kalingap Rab, patuloy ang kanyang pagsuporta at talaga namang deserve na matulungan po mga Kalingap si Dara. So
Ayan, bali ano pala yan, every week talagang pumupunta sila kina Dara para maghatid ng grocery. Tapos para sa paglilinaw lang ha, hindi ako sigurado kung kasama si Kuya Ron, si Mr. Ron sa K-Boys. Pero sa pagkakaalam ko, isa siyang charity vlogger slash scouter. Pero kasama lagi siya ngayon dahil yun nga, pinapanumbalik niya yung kanyang channel na pinayagan naman siya ni Kalingap Rab. Kaya talaga. Kaya,
Ito pong grocery na ito mga kalingap ay dadalhin na rin ngayon kina Dara doon po sa bahay nila.
walang masabi.
Medyo may kalayuan po yun. Tayo yung makapagbuhat mamaya ng bigas para tulong na rin siyempre. At nagpapasalamat din po ako mga kalingap kay Kalingap Rab sa patuloy po na pagsuporta sa amin mga small YouTuber, mga charity vlogger na sumusuporta po sa amin. Dahil kung wala po siya, hindi po tayo mag-grow at hindi po tayo makakabangon muli. Kaya
'Di ba? At saka alam niyo ba sa pagkakaalam ko hindi ako sigurado pero yun ang pagkakaalam ko. Yung mga ano talaga, yung mga small charity vlogger, scouters nila Kuya Bal. Alam ko ano yan eh. Meron sila 10 na sinusuportahan pa ni Kuya Bal para pang scout nila, pang charity vlog nila. Kaya 'di ba? Ang galing. <laughs> Kaya yung support talaga natin yung kanilang mga channel. Syempre hindi lang sila Kuya Bal, hindi lang sila Kuya Rab. Pati na rin yung mga small charity vlogger nila Kalingap Rab, nila Kuya Bal, pati yung mga scouters. Isama nyo na rin yung mga Kalingap Reactors. <laughs>
salamat kay Kalingap Rab at syempre sa inyo po mga viewers na nanonood po ngayon. Opo, kayo po na nanonood ngayon, sobra po ako nagpapasalamat dahil meron pong suporta galing sa inyo. Dahil kung wala rin naman po kayo, hindi po tayo magkakaroon ng magandang views. At isa pa, hindi tayo marirecommend ulit. Matagal po tayong natenga at dahil nga sa problema sa aking personal na buhay. So, ayun po. Kaya muli tayo nakabangon. Nandito na po mga kalingap yung bigas. Babayaran na rin at para ihatid po ito. So, thank you po sa mga nanonood ngayon dyan. Ayan, shout out po. At nagpa-video po ako ngayon kay Kalingap Edu para po makita po ninyo nakasama si Mr. Ron. Baka sabihin nyo naman po ay hindi ako, ano, wala akong pakinabang o wala akong ambag. So, ayan po, nagpasuyo ko kay Kalingap Edu na sa napakabait natin na Kalingap Edu na i-video po ako. At ako po yung magbubuhat nitong kahon ng grocery na to ni Nadara. Tinatalian lang at para mabilis po yung pagbuhat ko. Ayan, tapos na. Buhat-buhat po natin. Ayan, shoutout po sa inyo mga Kalingap. Ayan.
Galing ni Kalingap Edu mag-video ah. <laughs>
Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo lahat.
Ayan, papunta na po kami. Ayan, isasakay na namin yung grocery at bigas. Papunta po doon kila Dara.
Kung mapapansin nyo, walang nagbibideo, di ba? Yung mga K-boys, hindi talaga nagbibideo. Kasi nga, parang, ewan ko lang kung bakit walang nagbibideo sa kanila. Pero si Mr. Ron, merong approval yan ni Kalingaprab dahil yun nga, gustong tulungan ni Kalingaprab para manumbalik yung kanyang channel kasi medyo naglaylo siya nung nakaraan dahil nagkaroon sila ng problema. At ngayon, sana maging okay na. Kaya support natin si Mr. Ron Official.
Ayan bro, Kalingap Edu, maraming salamat sa pag-video mo. Ayan, papunta na po kami.
Ang layo pa naman ng bahay ni Dara. <laughs> Ang layo dun sa pinaparadahan nilang sasakyan hanggang dun sa pinakabahay.
So ayan mga kalingap, maraming salamat po sa inyong panonood. So ayun po, yung grocery na po na napanood po ninyo, yun po ay grocery ni na Kalingap Edo, ni na Kalingap Ian, ni Kuya David. Yun po ay para kay Dara. Ayan, dala mga kalingap, siyempre kay Kalingap Rab, thank you so much. Bye-bye.
Ba't biglang humina?
Kapatapos. Ito palaging na password, nakalimutan ko.
Wait lang.
Salamat mga kalingap, siyempre kay Kalingap Rab, thank you so much.
Ayan mga kalingap, hanggang dyan lang naman yung ating kunting share para kay Mr. Ron. Ayan, support natin yung kanyang channel para manumbalik yung sigla or yung pagiging scouter niya, pagcha-charity vlogger niya. Kaya ngayon, kung mapapansin nyo, sa mga lakad ng K-Boys, ni Kalingaprab, kina Roseanne, kina Dara, lagi siyang kasama. Kaya ayan, huwag natin skip yung kanyang ads at isubscribe nyo na rin po siya.